Pwede po ba tayong mag-greet lang po ng may birthday today? <laughs> At magpasalamat lang po dahil nagpakain siya today.
Okay, so ilagay natin.
<laughs> Opo.
Eh, ilagay natin video, Zoom. Ayun, nagse-celebrate ng birthday.
Ayun. <laughs>
Ayun. O, sige, pasalamatan natin.
Opo. Sir Ralph, Boss Ralph, in behalf of R T I A team po dito sa T V five, maraming maraming salamat po at happy happy birthday po.
Ay, maraming maraming salamat po.
Ayun.
At uh, una sa lahat, thank you po Papa sa pagbate. Uh, Shari, sa mga staff po ni Papa, maraming salamat po. At ayan nga po, alam naman po nung ibang followers po ni Papa, kapag tuwing birthday ko po, ay nagbibigay po ako ng konting tulong. Binubuksan ko po yung alkansya ko at nagpapakain po ako dyan sa Action Center ni Papa, dyan sa T V five. Kaso nga lang po, dahil po sa COVID, eh, hindi na po pwede yan. Napag-isipan ko po sa ibang paraan na meron pong pinakita sa akin si Odette na kaso na pwede pong tulungan. Tatry ko pong makatulong po ng kaunti.
Ah. Yes, tama nga naman. Uh, happy birthday ulit, Ralph, ha? Every birthday niya for so many years, nagpapakain siya dito sa T V five and then namimigay siya ng tulong sa mga nangangailangan.
Mm. Yes po.
Kuminsan, eh, nagpapakain din siya sa mga barangay-barangay. Eh, since pandemic na, hindi na siya pwede magpakain dito sa T V five, uh, hindi na siya pwedeng gumala-gala, eh, naisipan niya yung bang tumulong maski na uh, ganito through Zoom doon sa mga nangangailangan.
Mm-hmm.
So meron siyang hiningin mga kaso kay Odette na kung pwedeng magbigay kay Odette ng mga pwedeng tulungan. Nagpakita sa kanya si Odette ng ilang kaso at meron siya napili.
Opo.
Tama ba, Ralph?
Opo, Papa, tama po yan. Meron nga pong nabigay si Odette sa akin na kaso po talaga na nakakaawa po.
Okay. Magkano, magkano, Ralph, yung alaman ng alkansya mo? Kasi nag-iipon siya eh. Alam mo yung sa alkansya niya, mahabang istorya eh.
Opo, opo. Yung, opo. <laughs>
Nagbibigay ko pag uwi ko, may mga barya ko, bibigay ko sa kanya, si Jocelyn, bigay sa kanya, kung minsan yung kanyang kapatid, si Sel, bigay.
My mom po.
So, siya din, ipon-ipon.
Opo.
In one year, sa Maniwala kasi hindi, umabot ng handaan libo yun.
Opo.
Kung minsan mahigit pa.
Ang dami, sir, eh.
Ilan ba alkansya mo, Ralph? Dalawa, tatlo?
Ah, bale ano po, Papa, tatlo na po.
Nung last time, magkano yung naipon mo last time nung sa alkansya mo?
Ang inabot po nung last time, siguro po mga nasa one hundred seventy thousand pesos po.
one hundred seventy thousand noon. Oh, malaking portion yon.
Opo.
Alam mo na kung kanino galing. <laughs>
<laughs> Opo.
Pag uwi ko, may mga may sobra-sobra sa wallet ko. <laughs> Ano, siyempre, yung, yung si Jocelyn din, yun yung kusang naglalagay ng pera sa wallet niya, yung mga uh, barya sa palengke, lagay doon.
Mm, opo. Opo.
Okay, ngayon, magkano, Ralph, inabot?
Sa ngayon pa po, Papa, hindi pa po namin nabibilang, pero I'm sure po na lalampas po ito ng mga one hundred thousand po.
Ayun. Now, Ralph, gusto mo lang makilala, gusto mong tulungan.
Opo, sana po.
Okay, nasaan na, Odette, yung tutulungan natin?
Okay. Ito po, ah, panoorin po natin yung video ng kanyang panawagan, mga kapatid.
Ayan po, si Mian, si Mian Serapi.
Tulungan mo po siya kahit sa wheelchair na lang po. Ako po ang na mama niya. Ayan po si Mia. Hi na dang. Hi, nanghingi ka ng tulong dang. Sabi mo kahit wheelchair na lang dang. Sino dang? Hi ka kay si Raffy, dali. Day, hi. Hi ka na dang. Ayan siya po, ma'am. Sir, tulungan mo naman si Mian. Kahit wheelchair, tsaka ano po, konting puhunan na lang po namin sa tindahan. Ay, ay. <laughs> Kawawa naman po ang anak ko.
Nay,
Hello po, sir. Good afternoon po, sir.
eto, kausapin kayo ni Ralph. Ralph, kausapin mo na si Nanay Arlene.
Ah,
Hello po, Mami Arlene.
eh, hello po, sir. Ah, happy birthday po, sir.
Opo, good afternoon po.
Good afternoon po, sir.
Ay, maraming salamat po, Nanay Arlene.
Happy birthday.
Ah, na- na-receive ko po yung pinadala niyo pong video.
And
Pinakita rin po sa akin ni Odette at talagang naawa po talaga ako. So, kum- kumusta naman po kayo dyan ni Mayan?
ito, okay-okay naman po, sir. Kahit pandemic, ah, nakakaraos din kahit konti. Kasi yung inasahan namin yung tindahan. Tapos minsan yung mama ko nagpapadala din sa amin.
Opo.
Pambiling bigas.
Opo.
Kung, kung wala po yung tindahan namin, wala po kami pang araw-araw po namin.
Ang kailangan po ni Mayan po is wheelchair po, no?
Opo, kahit opo kasi mabigat na po siya kargahin. Kahit magpunta sa C R po, kinakarga ng mga anak ko, yung kapatid niya. Ang bigat na po kasi niya, twenty years old na po siya eh.
Opo. Huwag po kayong mag-aalala, yung sa wheelchair po, magpapadala po kaagad ako niyan. Tapos naman po, nabalitaan ko rin po kay Odette, meron rin po kayong sari-sari store.
Opo, maliit pong sari-sari store.
Opo, so dyan rin po sa sari-sari store niyo po, Nay, magpapadala rin po ako ng konting pangpuhunan dagdag po sa inyo, kahit po mga fifty thousand pesos po.
Maraming, maraming salamat po.
Uy, magkano papadala mo, Ralph?
Ma-
Kahit fifty thousand pesos po, Papa.
fifty thousand pesos para doon sa puhunan sa sari-sari store.
ah, maraming salamat po talaga, Sir Raffy.
Opo, opo, Papa.
Sir Rap, salamat po. Malaking tulong na po sa amin yan.
Ayun.
Maraming salamat po.
fifty thousand, Ralph, kasama ng wheelchair doon.
Oo, Papa, iba pa ang wheelchair.
Ay, iba pang wheelchair!
Oo, iba pa ang wheelchair, Papa, iba pa yung puhunan.
Mukhang dadaigin ako nito ah.
Maraming salamat po, sir.
Mukhang inoveran mo ata ako ah.
Maraming salamat talaga po, sir.
Like father, like son daw po, idol, sabi ng netizen.
Ah, akala ko yung fifty wheelchair na sa kanya. Ba, ibang klase ito ah. Okay. So, sandali lang, para maliwanag. So, yung fifty thousand, yung pampunan lang doon sa sari-sari store para
Opo,
Sari-sari store.
meron silang pinagkukunan ng pagkakitaan.
masalamat ako po, sir. Makabili
Opo, Papa, opo.
Okay, may sinasabi si Nanay, Nay?
pandagdag puhunan.
Opo, fifty thousand na po, Nay.
Para doon sa dagdag po ng sari-sari store, iba pa po yung sa wheelchair.
Oh, salamat po, sir. Salamat. Malaking tulong na po sa amin yan, sir. Kasi pandemic ngayon.
Okay. So Ralph, ang, ang advice ko lang sa'yo, ikaw nang bumili
Wala pong trabaho asawa ko.
Opo.
ng wheelchair, mas specialized wheelchair to eh, sa kanya eh. Siguro, papasukatan mo itong si Mian, pag nasukatan na, and then bibilhin mo, babayaran mo.
Okay, Papa. Okay po.
Kukonta ka ngayon, uh, yung sa nagtitinda ng wheelchair, pupuntahan siya sa bahay, susukatan siya, uh, yung fit na fit sa kanya at yun ang ibibigay.
Opo, Papa. Yes po.
Oh.
Opo.
Maraming salamat talaga, Sir Raffy. Hindi ako po nagkamaling lumapit po sa inyo kasi nahirapan na po.
Ma'am, hindi sa akin kay Ralph, ma'am. Pera, pera ni Ralph yun, hindi sa akin. <laughs> Sa pera ni Ralph.
Sir Raffy, salamat po. Maraming salamat. Happy birthday po sa inyo. God bless po always.
Ay, thank you po, Mami Arlene. Maraming salamat po.
Okay.
Maraming salamat din po sa tulong nyo. Kaya ngayon, ma, panatag na po ang loob namin. Kahit pagpunta po ng C R, ang bigat-bigat po kasi ni Mian Darlene. Kaya salamat po kami kung may wheelchair na po siya. Hindi kasi kami kaya namin bilhin yung wheelchair po eh.
Opo.
Ang mahal kasi po.
Na yung wheelchair na ibibigay sa inyo, ako nga po nag-advise kay Ralph, susukatan po yung anak nyo, pupunta po dyan, sasamahan ni Ralph yung magsusukat para eksakto-eksakto po sa, sa anak nyo kasi specialized wheelchair ho dapat yon.
Opo.
Kung magkano man yon, babayaran po ni Ralph yun.
Opo.
Pero yung fifty thousand, pauna po, ipapadala niya agad sa inyo para po na po
Opo.
Salamat po.
sa inyo sari-sari store.
Maraming salamat po, sir.
Ayun, okay.
You're very welcome po.
O sige Ralph ha, tinalo mo ako ha.
Opo. <laughs> Ay, thank you po, Papa.
Baka mamaya ma mawalan ako ng trabaho nito.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Sige
No, no,
<laughs>
Ralph, good job, good job.
no, no.
I like that.
Ay,
Okay na po yan, Nay. Okay, solve na po yung problema nyo. Ayan, si Ralph.
Okay, malaking tulong na po sa amin yun, Sir Raffy. Sana mat-, mat-, may mas-, mas-, marami pa kayong matulungan. No, kagaya po namin, sir.
Okay, sige po, Nay.
God bless po always sa inyong pamilya po, sir, sa mga staff niyo sa Wanted sa radyo po. Hindi ako nagkamaling humingi ng tulong sa inyo. Akala ko po hindi totoo, sir. Eh. Totoo pala kayo, sir.
Wala nga naman po, Nay. Sige po, Nay.
Ako po, nagkakagaling ko lang po lang ibang bansa, pero wala talaga sinwerte, sir. Hirap talaga, sir. Pag O F W.
O F W po kayo, Nay.
Opo, matagal na po ako nang maging O F W po. Tiniis ko pong mawalay sa mga anak ko kasi nga wala po ako maasahan po, sir. Eh, ang mama ko matanda na rin po. Patay na rin po yung tatay ko.
Oh, okay. Sige po, Nay. Yung fifty thousand po, papahabol ni Ralph ngayong araw na ito. Tapos yung wheelchair, siguro po, two, three days uh, max. Uh, nandiyan na rin po. Okay, Nay?
Ah, sige, thank you ba?
thank you po.
Andito po si Mian. Hi na sir. Kay Sir Raffy, pasalamat ka, day.
Ayun. Hello, Mayan.
May wheelchair ka na, day.
Ay.
Hi ka na, dang. Hi ka na. Hi. Ah, ah,
Hello. O, Ralph, nakikita mo? Nakikita mo si Mayan?
Hello, hello, Mayan.
Ah.
Ayun, oh, okay.
Oh.
Sino po yung sumisilip sa tabi ni Ralph? Sino yung sumisilip sa tabi mo, Ralph? Sino nandyan?
Si ano Papa, si Tyler, yung aso.
<laughs>
<laughs>
Si Tyler.
Ah, si Tyler. Si Tyler.
Nasa likod.
<laughs> Si Tyler, Tyler, yun yung alaga ni Ralph.
Sir, sir, sabi niya, sir, nabasag na yung cellphone niya, sir. Kung meron ka daw libreng cellphone, sir.
Ay, walang problema. Akin na yon. Sagot ko na yon. Yung cellphone. Tool phone.
Salamat, sir. Ang tuwang-tuwa na po, sir, kasi nabasag po yung cellphone niya ka nung nakaraang araw po, sir.
Oh, sagot ko na po yon. Yung pag cellphone, meron ako yung tool phone.
Sir, salamat.
Sige, bibigay ko sa kanya yung tool phone.
<laughs> Salamat ka daw. Salamat ka kay Sir Raffy. Oh, salamat din daw, sir.
Walang anuman po, Nay. Okay. Mayan, uh, dasal ka palagi para lalo kang lumakas at lalo kang uh, i-bless ni God. Okay? Sige, thank you.
Ah.
Oh, okay na. Meron ka ng wheelchair tapos meron ka pang cellphone. Okay na?
Ah.
Okay, sige. Magandang hapon sa'yo. God bless.